Iniulat ni House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na nabuo na nila ang mekanismo bilang solusyon sa gusot ng Military and Uniformed Personnel Pension Fund. Kanina ay nagkasundo ang mga kinatawan ng binuong Ad Hoc Committee on Pension System na tinawag nilang win-win solution. Paliwanag ni Salceda,
Bilang ekonomista kasi, mas malaking kikitain kung malaki ang kapital. Eh kung paghiwalayin mo, wala kang economies of scale. Kaso talagang ini-insist po ng Armed Forces of the Philippines dahil may assets daw sila. Pag mataas ang ano mo, mataas ang trading volume mo, mas mababa ang commission na babayaran mo. Kung hiwalay, may mawawala lang ng konti na advantage.
Tiniyak rin ng mambabatas na dumaan sa kanilang masusing pag-aaral ang mga bagong lalamanin ng substitute bill.
Number one, garantisado ang kanilang increase for the next 10 years ng 3%. Na-harmonize namin na lahat sila, ang retirement age nila ay 57. Magkakaroon na sila ng contribution para sa mga active, eh, magkakaroon sila ng staggered 5, 7, 9 at ang government naman magsisimula hanggang 12, so 21%.
Aprobado rin ang pagkakaroon ng pension fund system o sub-fund matapos mapag-alaman na mayroon 32% ang disadvantaged o indigent sa hanay ng MUPs. Pinuri naman ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang mga miyembro ng Ad Hoc Committee sa pagkakabuo ng bagong pension system para sa mga MUP ng bansa. Tiniyak rin ng liderato ng Kamara na maipatutupad ang tinatawag nilang Three Guarantees of Reform na nakapaloob sa binubuong substitute bill. Kabilang dito ang taon-taong salary increase sa hanay ng MUPs, pension indexation at tiyak na pagkukunan ng pondo para sa nasabing panukala. Noel Talacay para sa Bayan.